Magandang araw! Kamusta na po kayo matapos ang mga bagyong Pedring at Quiel? Ang dami na namang mga pananim ang nasalanta. Kami nga po dito sa amin ay nalunod din ang mga pananim kaya't nahihirapan pa kaming makabangon mula sa bagyo. Si Julieta nga ay nag-iisip pa ng ibang paraan para kumita upang matustusan ang araw-araw na gastusin dito sa bahay. Napakahirap ng ganitong kalagayan. Hindi rin natin masasabi kung ito na ba ang pinakamalakas na bagyo na ating dadanasin ngayong taong ito. Alam niyo ba na ayon sa mga balita, halos 10 bilyong piso ang halaga ng pananalanta ng mga bagyong Pedring at Quiel? Mahigit sa 6 na bilyong piso raw ang halaga ng mga nasirang pananim. Napakahirap isipin kung gaano karaming pananim iyon at kung gaano karaming mga magsasakang tulad ko ang mawawala ng kabuhayan dahil dito. Ang ilang buwan naming pinaghirapan ay nawala lang sa isang iglap. Kaya nga napag-usapan namin ng kumpare kong si Pepito na kinakailangan talaga naming mga magsasaka ng crop insurance, gaya ng mungkahi ni Senador Kiko Pangilinan. Hinihingi niya sa Department of Agriculture at sa Philippine Crop Insurance Corporation na palawakin pa ang coverage ng crop insurance. Sa ngayon ay 334 na milyong piso ang pondong ilalabas ng DA PCIC para sa mga magsasakang may insurance. Ngunit marami pa ang hindi na i-insure. Nangako naman ang PCIC na mabilis na ipalalabas ang bayad sa mga may crop insurance para makapagtanim silang muli. Mabuti at may crop insurance. Ngunit kailangang siguruhin na mas marami pang mga magsasaka tulad namin ni Paring Pepito ang makikinabang dito. Kung magtutulungan ang pamahalaan, ang pribadong sektor at ang mga magsasakang tulad namin, tiyak na mahahanapan natin ng solusyon ang taunang pananalanta ng mga bagyo. Sa bawat taon ba naman na ginawa ng Diyos na tayo'y nasasalanta ng bagyo ay hindi pa rin tayo natututo? O siya, marami pang trabahong naghihintay. Hanggang sa muli, paalam!